Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nang mahuli na nga ng mga kapulisan itong si Belen at itong si Farah, ay pumunta nga si Darius sa kulungan upang siguraduhin nakakulong sila. Inakala lang ng iba na dinadalaw ni Darius ang kanyang sariling asawa, subalit ang hindi nila alam ay dinadalaw ni Darius ang babaeng naging dahilan ng pagkakasakit ng kanyang nanay na si Mamita. Pagdating nga sa kulungan ay naiyak noon si Farah at humihingi siya ng kapatawaran kay Darius. Sinabi niya rin na mahal na mahal niya ito at gagawin niya ang lahat upang patawarin lamang nito. Ngunit ayon kay Darius ay walang kapatawaran ang ginawa niyang pagsira sa kanyang pamilya. Sinabi rin ni Darius na pagsisisihan nitong si Farah ang kanyang ginawa, ang pang-aagaw niya sa katawan ng kanyang asawang si Lucy. Ayon kay Darius, kailanman ay hindi niya ito magagawang mahalin dahil si Lucy lamang ang mahal nito. At kahit nasa katawan pa nga ito ni Farah ay tanggap na tanggap niya pa rin. Akala ng lahat ay magkaaway nga si Darius at ang kanyang sariling asawa. Subalit ang hindi nila alam ay pinamumukha lamang ni Darius kay Farah na kahit kinuha niya pa ang katawan ni Lucy, ay si Lucy pa rin ang kanyang mahal. Galit na galit nga si Darius at nagbanta ito na kailanman ay hindi na ito makakatakas ng kulungan pa at ang lahat ng mga panahon na naranasan ni Lucy ang makulong ay ibabalik niya dito ng doble at higit pa. Natakot naman si Belen noon at sinabi na kailangan niyang pag-aralan kung paano makakabalik sa kanyang katawan. Nang sa ganoon nga ay si Lucy pa rin ang makaranas ng pagkakulong. Umalis nga si Darius at agad na umuwi sa kanilang bahay. Ikwinento niya na nahihirapan noon si Farah sa kulungan. Ngunit ayon sa kanya ay deserve na deserve iyon ni Farah. Humingi siya ng tawad sa kanyang asawa dahil alam niya ang lahat ng mga pinagdaanan nito sa kulungan at nung panahong hindi siya naniwala dito. Ayon kay Lucy ay okay naman ang lahat sa kanya.